Dahil nga first day of school ng aking mga anak mga kananays, ako naman ay mag-general cleaning ako. Bago nga po pala ako maglinis mga kananays ay mag-aalmusal muna tayo. Itong pancake nga po pala ang aking almusal mga kananays. Dahil nga mga anak ko hindi nila naubos ang kanilang pancake, so ako na lang ang kumain. Nung natapos nga akong kumain mga kananays, ayan, todo ligpit na naman ako.
In.
Ang dami nilang kalat.
At.
Hinalungkat ko na po talaga ang laman ng drawer namin, lalo na dito sa mga ibabaw. Kahit nga nung bakasyon nila mga kananays, ganito na po yung ginagawa ko araw-araw. Pero kahit anong linis ko dito sa bahay namin mga kananays at kung bakasyon ng aking mga anak ay talagang nagkakalat pa rin po sila kung saan-saan dito sa sulok ng aming bahay. Kaya nung hinatid ko na sila sa school mga kananays at nakauwi na nga ako at ito na, todo linis na ako.
Ko.
Pinupunasan ko na nga po pala ang dapat punasan.
Pero
Pero sa mga araw na to mga kananays ay makulimlim o di kaya umaambon, kaya hindi po ako makapagpunas ng aming mga bintana.
isusunod
Sunod ko naman po itong hugasan mga ginamit namin kanina at mga pinagkainan ng aking mga anak. Ganito ako mga kananays pag mag-isa ko dito sa bahay, gawain ko lahat. Kahit naman nandito ka sa loob ng bahay maghapon, hindi naman pwedeng hindi tayo gagawa ng mga gawaing bahay.
kaya
Kaya lagi kong sinasabi sa aking mga anak mga kananays na tulungan din nila ako dito sa loob ng bahay pag kaya nila. Pero kung hindi naman po nila kaya yung ipapagawa ko mga kananays, ay ako na lang gagawa. Tsaka lahat naman po ng inuutos ko sa aking mga anak mga kananays, yung alam kong kaya nilang gawin.
wa win
Natapos na nga ako sa paghuhugas mga kananays, ay dito naman po ako sa kwarto namin dumiretso para magligpit ng aming hinigaan kanina. Sa mga oras na to mga kananay ay eight thirty na.
na
Katulad nga ng sabi ko sa inyo mga kananays, wala na akong ibang aasahan kundi ang aking sarili lamang.
dahil
Dahil nga ang mga anak ko mga kananays ay nasa school na sila at ako naman ay nandito lamang sa bahay maghapon na walang kasama.
natapos
Tapos ko naman po magligpit dito sa kwarto namin, so isusunod ko naman pong itong drawer namin. Dahil nga tulad ulit ng mga sinabi ko mga kananays ay masipag ako.
mas
Masipag ako pag sinumpong ang aking kasipagan. Pero pag hindi ako sinumpong ng kasipagan mga kananays ay nandyan lamang po ako nakaupo nagdudot-dot ng cellphone.
pero
Ito na nga, inalis ko na nga po pala isa-isa ang laman ng aming drawer para naman pumahugasan ko na ito. Once a week nga po pala ako naglilinis ng mga drawer namin mga kananays, lalo na po itong lalagyan na ng mga pinggan namin. Sa tagal nga po sa amin itong drawer ng pinggan namin mga kananays ay medyo may sira na or biyak-biyak na yung kanyang takip. Pero hanggat pwede pang gamitin mga kananays ay gagamitin ko pa yan at hindi ko pa yan itatapon dahil maganda pa naman tignan.
pero
At kung sira na talaga mga kananays, hindi ko pa rin yan itatapon ay pwede naman po yung paglagyan ng mga damit or di kaya mga sapatos natin.
at
Sa sobrang liit nga po ng bahay namin mga kananays ay parang gamit na nga lang po yung tumitira dito sa bahay. Pero kahit maliit ang aming bahay mga kananays, ang mahalaga may sinisinulungan kami at may inuuwian.
pero kahit
At dapat laging malinis ang ating bahay mga kananays kahit maliit pa yan. Ito na nga po pala ang resulta ng aming drawers mga kananays, malinis na malinis ng tignan. Natapos ko na nga ang drawer namin mga kananays, isusunod ko naman pong itong mga grocery namin.
nan
Simula kasi nag-grocery kami mga kananays ay hindi ko na po ito na-arrange. Kaya ngayong araw mga kananays ay i-arrangement ko na dito sa loob ng drawer.
at
Dahil nga malinis na ang aming drawer at ayan na nga, mag-o-organize na naman tayo. Ayaw ko naman po kasing i-arrangement ang mga groceries namin mga kananays kung hindi ko pa nalinisan ang aming mga drawer.
ayaw
Bali, kaunti lang po ang aking groceries mga kananay. Hindi tulad noon mga kananays, pag nag-grocery ako ay nasa six thousand.
Hindi
Pero ngayon mga kananays ay mababa lang kasi nga yung iba may mga stock pa kami.
plus
Kaya ang mga binili lang namin sa grocery mga kananay yung mga importante lang at mga pambaon ng aking mga anak sa school.
kami school
Katulad nga ng sinabi ko sa inyo sa last vlog ko mga kananay, ay hindi po sila nagbabaon ng pera. Pero na lamang po mga kananays kung maubos na nila ang kanilang mga stock.
na
Nakuha pa nga sa vlog ko ang aking Diyosawa at ayun, hinahalikan niya ako sa Dahil nga po hindi nagkasya lahat ng aming grocery sa isang drawer mga kananay, so ito napaisip ako maglagay na lamang po ako ng istro dito sa tapat ng aking pinag...
dahil
Natapos na nga ako sa pag-arrange ng aming groceries mga kananay, ay sinunod ko naman pong linisan itong toilet namin.
lulutuan
Ito talaga ang pinaka-importante sa akin mga kananays na malinis. Kahit hindi po ako makapaglinis ng kwarto namin, salas, basta ang importante malinisan ay itong C R at sa kusina po namin.
kahit lahat
Lahat naman po ay lagi po namin ginagamit, pero mas importante po talaga itong C R namin dahil nga po lagi po kaming gumagamit dito, nagto-toothbrush, nagdudumi, umiihi, or naliligo. At lalo na rin po nandito sa loob ng bahay namin.
go
Ito nga po pala ang kabuuan ng C R namin mga kananays, hindi man po sa maluwang or kagandahan. Ang mahalaga naman po mga kananays, kahit hindi po kaluwangan ang C R namin, ang mahalaga ay malinis.
han natapos
Tapos na naman po ako sa paglilinis ng C R namin mga kananays, ay sinunod ko naman pong punasan ang aming mga pintuan.
nung natapos
Tapos ko nga mga pintuan mga kananays, at ito na nga ako nagwawalis na. Habang nagwawalis po pala ako dyan mga kananays, ay kausap ko po yung Diyosawa ko.
kahit
Kahit maliit lang po itong bahay namin mga kananays, ay yung daming kalat.
nakakap
Nakakapagod din linisin kahit maliit lang. Alam nyo mga kananays, kahit maliit lang ang ating bahay, kung lagi tayong naglilinis ay ang sarap sa pakiramdam.
alam
Ang sarap tignan sa mata pag malinis lagi ang ating mga bahay. Natapos na nga ako dito sa loob mga kananays, ay dito naman po ako sa labas magwalis-walis ng konti.
hay
At eto na nga mga kananays, tapos na akong maglinis at hindi na nga lang po ako nakapag-mop dahil nga po mamaya na po ako magmamap.
lang.
So ayan ang aming bahay. Bago na naman po matapos ang aking video mga kananays, don't forget to subscribe my YouTube channel. At huwag niyo rin pong kakalimutan mag-share and like.
At
God bless everyone. Thank you for watching.